Aries, ngayong araw ay balansehin mo ang iyong kabaitan at maging matahimik ka sa inyong relasyon ng pag-ibig, para malaman mo pa ang naaayon na mapasaya mo, ang pag-ibig na relasyon na mapahaba na maligayang relasyon, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Taurus, ngayong araw ay masaya kung makakagawa ka ng isang magkasintahan, na mabuo dahil ang senyales ay mahabang relasyon na laging magkakaroon ng unawaan para mapanatiling masaya ang inyong pag-iibigan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Gemini, ngayong araw kung sasagutin ka na o sasagot ka na sa isang tao para masabing mahal din kita, ay okay na makabuo ng masayang relasyon, lalo na kung sa bahay mangyayari. Ang pagbuo ng isang relasyon ay magdadala talaga na matapat sa bawat isa sa pag-ibig, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Cancer, kung ang relasyon ay on and off, minsan ay masaya, at minsan ay nagbibigay ng ikakalungkot, ay gawin mo na mag-isip na ano ang dapat na gagawin, kung magiging masaya pa kayo, o gagawa ka na para maghiwalay ng landas para mas lumigaya kayong dalawa, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Leo, ngayong araw ang maging malambing ka sa mahal, at may salita pang I love you, ay lalong sisigla ang inyong pagmamahalan, dahil mapapatunayan niya na mahal mo talaga siya, at lalo ka rin niyang mamahalin, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Virgo, kung ang inyong relasyon ay laging masaya at gumagawa ng pangarap para sa isang pagpapakasal sa hinaharap, ay naaayon na gawin dahil kung wala ka nang hinahanap pa sa inyong relasyon na kakaiba, ay ituloy na ninyo ang pangarap na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Libra, kung ikaw ay laging nasisiyahan sa nakikita sa mahal dahil gwapo o maganda siya, huwag mong bubulagin ang iyong mata. Pag may nakita kang dapat itama ay iyong gawin. Pag magkakasundo kayo sa ganoong bagay ay pwede na kayong maging mag-asawa, dahil nagkakaintindihan kayo sa inyong pag-iibigan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan.
Scorpio, masarap gumawa ng panliligaw dahil umiibig ka, dapat mong ilaban ang ganyang nararamdaman na masabi sa iyong minamahal, basta handa kang sa magiging resulta, naliligaya ka o malulungkot kung ano ang maging resulta, ay huwag kang mapipigilan na muling umibig, kung hindi aayon ang resulta sa gusto mo, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Sagittarius, kung ang inyong pag-ibig ay pag-aaway, minsan lang pero madalas ay masaya sa pagmamahalan, ay mag-isip ka bakit may kalungkutan pang nangyayari, pero kung hindi mo kayang mag-adjust ay iba na para sa iyo, ay masama na ang ganoon, pwede kayong magkahiwalay ng landas, kaya laging habaan ang pasensya at pwedeng makakita ng solusyon, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Capricorn, sa pag-ibig, kung may laging may sumisingit na kalungkutan, nang madalas ang dapat ay mag-adjust ka ng adjust, pero mauubos ang ganoong ugali, para sa iyo sa hinaharap ang naaayon na gawin ay mag-isip ka, na maghanap ng bagong landas ng pag-iibigan, para ang magagawa ay liligaya pa kayong dalawa, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Aquarius, sa relasyon ay talagang bigayan para maging masaya, pero kung ikaw lagi ang magbibigay para sa ikakaligaya ay may maling sitwasyon na, sa ganoong pag-iibigan, dapat kang mag-isip na ano ang magandang gagawin, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Pisces, kung may kasintahan na o syota ka sa ngayon, maging malambing at maging mapagmasid, para makagawa ka pa ng ikakasaya ng isang relasyon, yun ang tama, sa mga unang nagagawang pagmamahalan, para mas makilala mo ang kanyang ugali, at mararamdaman mo kung patuloy kayong liligaya, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Sa may kaarawan, ay laging dumadating kada taon, ngayong araw ay mainam na mag-celebrate na kasama ang mga talagang matalig o best friend na kaibigan, dahil may kahandaan silang makatulong sa iyo kung kailangan, at laging may pangunawa sa mga anak, huwag magagalit kagad para magtapat sila sa iyo ng mga gusto nila na magawa sa pamumuhay. At ang iiwasan mo lang ay ang masyadong magtiwala sa pera sa mga makakausap, dahil may senyales na ikaw ay luluha pag hindi naging maingat sa paglalabas ng pera, at sa kalusugan ay dapat na ingatan ang iyong kidney.
At laging maging close ka sa magulang dahil may dalang swerte sila sa iyo ngayong taon, at laging pag-aralan na laging mapasaya ang minamahal, dahil kung laging nagkakaunawaan ay may good energy, ng swerte sa mga plano ninyo na maayos, sa may kaarawan ngayong araw na pahiwatig ng mula sa mga kalikasan.